Kasabay ng pag-usbong ng teknolohiya ay ang patuloy na pagdami ng cybercrime cases sa bansa. Sa datos ng Philippine National Police noong 2023, umabot sa mahigit 19,000 ang bilang ng mga naitalang kaso ng cybercrime. Mas marami ito ng halos 69% kumpara sa mga 2022 cases na mahigit 11,000. Kaya naman upang mapagtibay ang pagbabantay sa cybersecurity ng bansa, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang National Cybersecurity Plan 2023 to 2028 ng Department of Information and Communications Technology o DICT.
Ito yung pinaka-Bible ng cybersecurity, both from the awareness, the management, and the evaluation and response ng government natin.
Sa Kapihan sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency o PIA Region 3, kasama ang DICT nitong Martes, November 19. Pinresenta ng ahensya ang ilan sa kanilang mga proyekto kagaya ng eGov PH app, National Broadband Program at Digital Literacy Programs. Layo ng mga programang ito ang palakasin ang cybersecurity sa bansa at paglinangin ang kaalaman ng mga Pilipino patungkol dito.
So we do conduct regular and scheduled awareness activities. Tapos kung may mga concerns ng mga Pilipino, they can work with us so that we can elevate the matter to the national level.
Isa rin sa mga proyekto ng DICT ang Project SONAR na itinatag naman bilang preemptive measure tuwing makararanas ang isang individual ng cybersecurity issues. Ito rin ay isang network scanning initiative ng DICT na nag-highlight ng mga makabuluhang panganib sa seguridad.
So talaga ang weakest link in cybersecurity is the person himself or herself. Yung meaning po ng SONAR is Semantic Online Network for Advanced Response. Ano to, response talaga whenever somebody is possibly compromised.
Nagpaalala rin si DICT Region 3 Director Antonio Edward Padre na maging mapanuri sa mga link na natatanggap sa mga SMS o text messages.
Kung yung source hindi nyo inasahan, wag nyo na hong i-click.
Yes, oo.
I-block nyo po kaagad. But I'm telling you na because of my experience, pagka hindi nyo in-expect na may ibibigay sa'yo na text or email, better delete.
Kasama si Ashley Punzalan, Angelica Cara, CLTV 36 News.